News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga,
Brigada Balita Nationwide.
mga tanggapan dyan sa Senado, pinaghahanda na ni Senate President Escudero para sa impeachment trial ni Vice President Duterte.
House Prosecutor naman, tiwalang hindi maglalabas ng TRO ang Korte Suprema laban huyan sa impeachment proceedings laban kay VP Sara.
Nagkakaisang ASEAN laban naman sa mga banta sa rehiyon, iginiit ni Defense Secretary Teodoro.
NGCP, pinaghahandaan na ho itong May 2025 elections.
Si Pangulong Marcos inatasan ng PNP na tugisin ang mga kidnapping syndicates.
At 12 Pinoy naghihintay ng rescue sa Myanmar matapos umanong mabiktima ng bagong modus ng POGO ayon huyan sa isang senadora.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, February 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inatasan na po ng iba't ibang tungkulin ni Senate President Chiz Escudero ang mga opisina sa Senado para ho sa impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito po'y sa ilalim ng Special Order Number 2025-015 kung saan ipinapaorganisa ni Escudero ang administrative support para sa Senado bilang impeachment court na alinsunod naman sa Rules of Procedure on Impeachment Trials. Kabilang ho sa mga nagkaroon ng assignments sina Senate Secretary Renato Bantug na magsisilbi bilang clerk ng impeachment court at siya ring mangangasiwa sa mga non-judicial functions ng korte.
Habang Office of the Sergeant at Arms naman ay pangungunahan ni Retired General Roberto Ancan na nakatakda namang magsilbi ng mga sabpina at magpapanatili ng kaayusan sa mga pagdinig.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, House Prosecutor tiwalang hindi raw maglalabas ng TRO ang Korte Suprema laban sa impeachment kay VP Sara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Walang ilalabas na Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema laban sa impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pananaw ng isa sa mga miyembro ng House Prosecution Team na si Bukidnon Representative Jonathan Keith Flores kasunod ng petisyon na inihain ni Duterte na layong pigilan ang impeachment process. Sa panayam kay Flores, iginiit nitong hindi makikialam ang Korte Suprema maliban na lang kung makitaan ng pang-aabuso ang aktibidad.
It's impeachment kasi is really a political activity, eh, no? And I think the Supreme Court will also respect that. Unless kung may grave abuse of discretion na makita sila. And that's the only time that the Supreme Court will actually intervene. And there they would be right to intervene if they find something na that would be tantamount to grave abuse of discretion.
Pareho rin ang paniniwala ni Flores sa issue ng one-year ban na siyang kinukwestiyon ng kampo ni VP Sara. Malinaw naman anya na hindi umusad ang naunang tatlong impeachment complaints kaya hindi pa epektibo ang one-year ban.
Well, sa pagkaintindi ko kasi, once actionan, that's when it's initiated. Pero hindi naman actionan yung any of the first three complaints that were filed. Kaya for me, hindi pa siya barred by the one-year ban. But again, it's already all raised in the Supreme Court, diba? So it's better threshed out in the court.
Samantala, hindi umano makakaapekto ang mga isinasagawang survey ukol sa impeachment, bagamat ang Senado ang magpapasya bilang impeachment court kung ikokonsidera ito. Ipinunto rin ni Flores na hindi kailangan na magpatawag ng special session para mag-convene ang Senado dahil hiwalay na usapin ito sa legislative work. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nagkakaisang ASEAN laban sa mga banta sa rehiyon, iginiit ni Defense Secretary Teodoro. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga bansang kasapi ng ASEAN na magkaisa sa harap ng mga bagong banta sa seguridad sa rehiyon.
Sa ASEAN Defense Ministers Meeting sa Malaysia, binigyang diin ni Teodoro ang kahalagahan ng pagkakaisa ng ASEAN upang mapanatili ang kapayapaan sa kabila ng pabago-bagong geopolitical landscape. Ayon sa kanya, mahalaga para sa ASEAN na manatiling solid at maagap sa pagpapanatili ng katatagan sa rehiyon. Idiniin din ni Teodoro na ang mga banta sa soberenya at karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ay hindi lamang issue ng bansa o rehiyon, kundi isang global issue na may epekto sa international system. Binanggit din ng opisyal ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa ASEAN na ipaglaban ang rule of law laban sa mga hamon ng kasalukuyang panahon. Hinikayat din niya ang pagpapalakas ng kooperasyon sa pamamagitan ng pinalawak na joint patrols, exercises at intelligence sharing upang mapalakas ang tiwala sa pagitan ng Regional Defense Forces. Bilang halimbawa, ibinahagi niya ang tagumpay ng trilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas, Indonesia at Malaysia sa paglaban sa security concerns. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Kinumpirma ng COMELEC na nasa 69% na ang naimprenta ho nilang balota para nga ho sa darating na halalan. Yan po'y katumbas ng 48 million na mga balota na gagamitin sa halalan. Bukod po sa preparasyon para ho sa eleksyon, tinututukan din ng tanggapan ang tungkol po sa mga election hotspots kung saan kinokonsider ang paglalagay ng ilang lugar sa red category dahil nga ho sa pagtaas ng mga election-related violence sa bansa. Samantala, ngayong araw nakatakda ho magpulong ang poll body kasama ang 4 na po mga survey firms ang pagsasagawa nga ho ng mga survey ngayong panahon ng halalan para po talakayin ang bagong resolusyon hinggil dito.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 7:10 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election Update.
Maging ang NGCP, mga kabrigada, ay pinaghahandaan na rin daw ang May 2025 elections. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na handa at maaasahan ang mga power transmission operations sa nalalapit na May 2025 national and local elections. Ayon kay NGCP Operational Management Manager Engineer Hernan Ostero, hindi lang contingency measures ang pinaghahandaan ng korporasyon para sa tag-init, kundi maging ang nalalapit na halalan. Kaugnay nito, binuo na niya ang Energy Task Force Election na pinamumunuan ng Department of Energy. Nagsasagawa umano ang mga ito ng mga pagpupulong upang talakayin ang mga updates sa energy sector kaugnay ang botohan. Dagdag pa ni Ostero, tinitiyak nila na ang mga transmission lines ay well-maintained, kabilang na ang mga transformers at iba pang equipments sa mga substations para sa nalalapit na election day. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos inatasan ng PNP na tugisin ang mga kidnapping syndicates. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Philippine National Police na tuluyang lansagin ang mga kidnapping syndicate sa bansa. Ang utos ay kasunod ng pagdukot sa 14 anyos na estudyante mula sa isang international school sa Taguig City. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, sa naging pulong nila kay Pangulong Marcos kahapon, binigyang diin ng Pangulo ang pagpapatupad ng agarang aksyon laban sa mga sindikato. Tiniyak naman ni Remulla na doble kayod ang PNP upang tugisin at puksain ang mga grupong nasa likod ng mga pagdukot. Bagamat walang ibinigay na timeline, sinabi niyang inaasahang magkakaroon ng positibong resulta sa mga susunod na araw. Ibinunyag din ni Remulla na tukoy na ang ilang suspect, kabilang mga dating miyembro ng AFP at PNP na AWOL at dating bodyguard umano ng mga sindikatong may koneksyon sa POGO. Samantala, ayon kay PNP Anti-Kidnapping Group Director Colonel Elmer Ragay, nasa 5 ang namonitor nilang aktibong kidnapping syndicate sa bansa kung saan karamihan dito ay pinamumunuan ng mga foreign nationals. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang BI naman nagsagawa ng mass deportation sa mga naarestong foreign POGO workers. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sakay ng isang chartered flight, ipinadeport ng Bureau of Immigration ang mahigit 100 dayuhan na kabilang sa halos 500 individual na inaresto noong nakaraang buwan. Kasunod ito ng crackdown ng gobyerno sa mga dayuhang empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operator sa POGO. Sa 108 na ipinadeport ng BI, 98 dito ang Chinese at 10 ang Vietnamese. Binigyan diin ng BI na ang crackdown ay upang tuldukan ang operasyon ng POGO sa bansa Bilang bahagi ng mas pinalawak na hakbang upang protektahan ang pambansang seguridad at pigilan ang transnational crimes. Mula Enero ngayong taon, mahigit 200 dayuhang POGO workers na ang naipa-deport. Nangako naman ng BI na ipagpapatuloy ang mass deportation sa pakikipag-ugnayan sa mga ahensyang nagpapatupad ng batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Meron daw hong 12 Pilipino ang naghihintay ng rescue sa Myanmar matapos umanong mabiktima ng bagong modus ng POGO. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na mahirap talagang alisin tuluyan ang Philippine Offshore Gaming Operator sa bansa, lalo na't nasa 8 o 9 na taon na rin silang namumugad dito mula pa raw ng panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero sa kabila nga nito ay nakahain na sa Senado ang anti-Pogo Bill at naglabas na rin ng executive order ang Malacanang para bigyan ng ngipin ang inanunsyo nitong Pogo Ban, bagamat ayon sa senadora ay kulang na kulang pa rin ang mga ito para labanan ang Pogo.
Yung mga POGO bosses na yan, malamang marami sa kanila andito pa rin, hindi pa lumalabas kasi ino-oversee pa nila yung pag-morph ng kanilang POGO operation sa mas maliliit, guerrilla-like operations. May mga bago pa silang modus, no? Mga travel ads, kunong travel ads sa simula. Pero sa mag-signify ng interest, volunteer, parang pasa-sign in nila at ire-recruit nila sa mga scam operations.
Pagsisiwalat pa ni Hontiveros, meron ng mga nabiktima sa bagong modus na ito.
At meron na silang mga nabiktima, no? May 12 mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar. Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss nila. So yung gender dimension nito, kitang-kita pa rin natin, nagpapatuloy ng matindi.
Kasunod nito, bagamat wini-welcome umano ng senadora ang mga naging matagumpay na pag-raid sa ilang Pogo Hub ay hindi pa rin siya nakukontento dahil marami pa unang dapat alisin na Pogo upang tuluyan na maging Pogo-free ang Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa mga patuloy na sumusuporta sa kanya at sa tiwala sa kanyang serbisyo.
Ito po'y kasunod ng resulta ng SWS survey sa kaugnay sa senatorial preference po ng mga Pilipino kung saan nakuha niya ang rank number 2. Dahil dito, sinabi ho ni Go na ipagpapatuloy niya ang kanyang serbisyo sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita.
Tiniyak ho ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na hindi maapektuhan ang kabuhayan ng mga mangingisda sa planong pag-aangkat ng lamang dagat sa susunod na buwan. Ito nga ho'y matapos tawagin ng grupong Pamalakaya ang desisyon na ito bilang isang malaking kalokohan. Ngunit giit ni De Mesa, wala namang aangkatin na tatamaan ng lokal na mangingisda at karamihan sa mga ito ay gagamitin lamang sa mga bar, hotels at restaurant at hindi pang araw-araw na binibili ng mga ordinaryong Pilipino.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa atin naman hong health news, kabrigada, hindi raw ho kailangan maging 100% na i-monitor kung ano ang kinakain sa lahat ng oras, pero mas mainam pa rin kung maraming mga healthy choices sa araw-araw. Bilang mga magulang, mainam na bigyan ho sila ng pagkakataon na kumain ng masasarap paminsan-minsan. Pero ipaalala ho sa kanila na mas ligtas pa rin kainin ang mga whole foods at yung mga pagkaing gawa sa bahay. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, si Nanay Luisa, isang 61 anyos na ginang na tunay po na simbolo ng katatagan at pag-asa. Sa kabila ho ng kanyang pakikipaglaban sa breast cancer, hindi ho siya kailanman bumitiw sa kanyang pag-asa na mabuhay at lumaban. Isa rin po siyang masugid na tagapakinig ng Brigada News FM Bacolod, kung saan unang umusbong ang kanyang pag-asa matapos marinig ang mga kwento ng tulong na naibibigay po ng brigada at ng One Tahanan. Araw-araw niyang hinaharap ang pagsubok sa buwanang chemotherapy at ang mga komplikasyon ng kanyang sakit. Sa kabila po ng mga pagsubok, mga kabrigada, nanatili pong matibay si Nanay Luisa. Ang kanyang determinasyon at pananampalataya sa tulong ng iba ay nagsilbing inspirasyon sa lahat po ng nakapaligid sa kanya. Sa suporta ng One Tahanan at ng Brigada News FM Bacolod ay muli pong nabuhay ang pag-asa ni Nanay Luisa.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
First time ko nagkadto sa brigada, wala ko nila pinabayaan. As ginatipan gid ko nila. Amo na nga dako gid pagpasalamat ko sa One Tahanan. Madamo nga salamat.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po ay makatulong kasama ang One Tahanan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.